Bale ngayong araw nga pala mga tol, magpapasalin tayo ng gasul kasama natin si Krian. At syempre wala tayong ibang kasangga sa hanap buhay kundi ang ating tricycle. Pero bago tayo lumarga sa ating pupuntahan, kakain muna tayo ng ating almusal ngayon. Bale may nagbigay nga pala sa amin na isa sa mga followers namin ng isang kilong Nutella na ayaw na niya magpakilala, pero shoutout sa iyo ma'am, salamat po sa pagbigay ninyo sa amin ng Nutella. Pagpalain pa po sana kayo sa inyong pagninegosyo. Salamat po. Sobrang nakakataba lang ng puso kaya hindi ko maiwasan mag-post ng ganito. Bale ipapalaman lang natin ito sa ating monay na itinitinda. Ating umpisa na ang first bite. Mmm, langit. Second bite. Mmm, langit na naman. Third bite. Salamat Lord. At syempre, hindi naman papayag si Krian na hindi magpakitang gilas, kaya gagamit din siya ng kanyang tinatawag na first bite, langit agad. Nak, pakitaan mo nga ng iyong first bite. Go! First bite! You know, mmm, langit naman. Second bite. Mmm, sarap naman. Eh, ka muna. So, yun na nga mga tol, tapos na kami mag-almusal. Aalis na kami gamit ang aming tricycle. Maikwento ko na rin sa inyo mga tol, ano, dati nga pala wala pa kaming tricycle. Bumabayad kami ng three hundred pesos pag kami nagpapasali ng gas. Kaya simula nung nakapagpundar na kami ng tricycle, hindi na kami bumabayad ng three hundred pesos. Malaking bagay sa amin si tricycle kasi nga siya yung lagi namin nakakasangga sa hanap buhay. Kaya simula nung nakapagpundar na kami ng tricycle, medyo nakaluwag-luwag na kami sa mga bayarin. Yung dati naming binabayad na three hundred pesos sa pagpapahakot ng gasol ay naisasave na namin at naidadagdag na namin sa aming puhunan sa pagtitinda dito sa Sari Sari Store. At syempre, shout out na rin po sa lahat ng mga kumukuha sa amin ng gasol at walang sawang pagsuporta nyo sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi po namin magagawa ito kung wala po kayo.
Ay, mga isang araw may baril ko, tingnan mo yung may baril mo ng ano. Ang naka, ano, video mo.
Ikay kumaway muna din boy. Yan, para naman naging makakita ka sa vlog ko. Ay, si Kuya Will, oh. Okay na, napakatindi niyan. Alis na kami, boy. At syempre, sa mga viewers po namin, maraming maraming salamat din po sa inyo. Hindi po kami aabot ng ganito kundi dahil sa inyo. Maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang aming pagbablog. Maraming salamat po sa panonood. Paalam!